Para sa milyon-milyong Pilipino na araw-araw ay umaasa sa kanilang pensiyon mula sa Social Security System at Government Service Insurance System, ang buwan ng Setyembre taong 2025 ay may dalang napakalaking pagbabago. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, limang bagong batas ang sabay-sabay na ipinatutupad, mga panukalang pinagdebatehan at pinaghirapan ng mga mambabatas, pinag-aralan ng mga eksperto, at pinanabikan ng mga ordinaryong pensyonado. Hindi ito mga simpleng dagdag o maliit na reforma. Ang mga pagbabagong ito ay literal na magtatakda kung gaano kalaki ang matatanggap na benepisyo ng mga retirado, kung paano nila pamamahalaan ang kanilang pang-araw-araw na gastusin, at kung gaano sila magiging panatag sa mga susunod na taon. Kung titignan natin ang kasaysayan, ang pensiyon sa Pilipinas ay matagal nang naging sensitibong issue. Maraming taon, paulit-ulit na reklamo ang naririnig mula sa mga nakatatanda, hindi sapat ang pensiyon para sa kanilang gamot, sa pagkain, o sa simpleng gastusin sa bahay. Isipin ninyo, isang retiradong guro na nagbigay ng 30 taon sa pampublikong paaralan, at pagkatapos ng lahat ng iyon, ang nakukuha lamang ay ilang libong piso buwan-buwan. Hindi ba't nakakalungkot? Gayun din sa mga manggagawa sa pribadong sektor na buong buhay ay naghulog sa SSS, ngunit pagdating ng kanilang pagtanda ay tila baka pirasong baryang baon lamang ang natitira para sa kanila. Ang katotohanan, hindi na kasya ang dati, lalo na ngayong tuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng bilihin, gamot, at serbisyo. Ngunit ngayong Setyembre, may limang malinaw na batas na ipinatutupad upang baguhin ang sistemang ito. Unang batas, ang tinatawag na Universal Minimum Pension Guarantee. Ibig sabihin, lahat ng pensyonado, kahit ano pa ang kanilang kontribusyon, ay hindi na bababa sa itinakdang minimum na 15,000 piso buwan-buwan para sa mga SSS retiree at 20,000 piso para sa mga GSIS retiree. Ang layunin nito ay siguraduhin na walang nakatatanda ang mabubuhay sa sobrang kakarampot na halaga. Halimbawa, isang dating utility worker sa probinsya na halos 2 dekada lamang nakapagbayad ng hulog sa SSS, kung dati ay 6,000 o 7,000 lamang ang natatanggap niya, ngayon ay aakyat na ito sa 15,000 buwan-buwan. Para sa kanya, malaking pagbabago ito. Ikalawang batas, ang Annual Pension Adjustment Mechanism. Sa madaling salita, may automatic na aumento taon-taon na nakabase sa inflation rate at sa economic growth. Kung tumataas ang presyo ng bigas, kuryente, o gamot, dapat sabay ring umaangat ang pensiyon. Hindi na tulad noon na kailangan pang maghintay ng bagong administrasyon o matagal na panukala bago magkaroon ng dagdag. Kung halimbawa ngayong taon ay tumaas ng 6% ang inflation, asahan na sa susunod na taon, may dagdag din na 6% sa buwanang pensiyon ng lahat. Ang prinsipyong ito ay simpleng katarungan lamang, kung tumataas ang presyo ng pamumuhay, dapat tumaas din ang benepisyo.
Ikatlong batas, ang Survivor and Dependent Protection Act. Madalas nakakaligtaan ito, pero napakaraming pamilya ang umaasa sa pensiyon hindi lamang para sa mismong retirado, kundi pati sa mga naiwan. Kapag namatay ang pensyonado, dati napuputol o sobrang liit lamang ang naiiwan sa asawa o anak. Sa bagong batas, may garantiya na ang benepisyo ay mananatili ng hindi bababa sa 80% ng dating natatanggap, at mananatili ito sa habambuhay ng asawa o hanggang makatapos ng kolehiyo ang anak. Halimbawa, isang retiradong pulis na nakakatanggap ng 30,000 kada buwan at pumanaw, ang kanyang byuda ay makatatanggap pa rin ng 24,000 buwan-buwan, imbes na 2,000 o 3,000 na gaya ng nakaraan. Ikaapat na batas, ang Digital and Accessible Pension Delivery Act. Alam nating marami ang nahihirapan dahil sa haba ng pila sa bangko o sa opisina ng SSS at GSIS. May mga senior citizen na halos buong araw nakatayo sa labas ng branch para lamang makuha ang kanilang buwanang pensiyon. Sa bagong sistema, obligadong magkaroon ng mas malawak na digital platforms para sa mabilis na payout. Ibig sabihin, pwede nang dumiretso sa e-wallet, online banking, o accredited payment centers ang pensiyon na may garantiya ng seguridad laban sa fraud. Bukod pa rito, para sa mga nakatatanda na hindi bihasa sa teknolohiya, may nakalaan pa ring over-the-counter option pero may mas maayos at mabilis na serbisyo. Hindi na dapat makita ang mga eksenang may 70 taong gulang na nakapila ng 4 na oras sa ilalim ng araw para lang sa maliit na halagang pinaghirapan nila buong buhay. Ikalima at huling batas, ang Transparency and Accountability Act for Pension Funds. Isa ito sa pinakamahalaga. Matagal nang usap-usapan na ang pensiyon ay madalas napupunta sa maling pamumuhunan o nauubos dahil sa korupsyon. Sa bagong batas, obligado ang SSS at GSIS na iulat ng malinaw at regular kung saan napupunta ang pondo, paano ito pinapalago, at ano ang eksaktong resulta ng kanilang pamumuhunan. May mga independent auditors na magsusuri at publiko ang lahat ng impormasyon. Para sa mga pensyonado, ibig sabihin nito ay mas may tiwala silang ang perang buong buhay nilang hinulog ay hindi basta-basta mawawala. Kung tatanungin natin, sapat ba ang mga pagbabagong ito? Marahil hindi lahat ay agad na makadarama ng ginhawa. Totoo, may mga nagsasabing kahit 15,000 ay kulang pa rin kung may apat na gamot na iniinom araw-araw at may gastusin pa sa kuryente, tubig, at pagkain. Ngunit malinaw na mas malayo na ang narating nito kumpara sa dati. Ang isang dating pensiyon na halos katumbas lamang ng 2 sakong bigas ay ngayon mas kaya nang magbigay ng disenteng pagkain at kaunting dignidad sa mga nakatatanda. Para sa mga pamilya, malaking pagbabago rin ito. Kapag ang magulang o lolo't lola ay may mas maayos na pensiyon, mas nababawasan ang pasanin ng anak at apo. Sa maraming Pilipino, totoo ang katotohanan na kung kulang ang pensiyon ng matatanda, ang anak na nagtatrabaho na may sariling pamilya ang nadadagdagan ang responsibilidad.
Ang bagong sistema ay hindi lamang tumutulong sa mga pensyonado, kundi pati sa buong pamilya na mas makakahinga ng kaunti sa gastusin. Subalit mahalagang tandaan, ang lahat ng ito ay may kasamang obligasyon. Ang gobyerno ay nangangako ng mas mataas at mas siguradong benepisyo, ngunit ang kapalit nito ay kailangang maging mas maayos ang koleksyon ng kontribusyon, mas disiplinado ang pamamahala ng pondo, at mas mahigpit ang pagpapatupad ng batas. Kung hindi ito mapananatili, babalik tayo sa parehong problema ng nakaraan. Ang bagong sistema ay parang isang pangako ng mas maayos na kinabukasan, ngunit pangako lamang ito kung hindi susuportahan ng tamang pagpapatupad at disiplina. Ngayong Setyembre taong 2025, masasabi nating hindi na simpleng balita ang mga pagbabagong ito. Isa itong panibagong kabanata sa kasaysayan ng pensiyon sa Pilipinas. Para sa isang retiradong guro, pulis, nurse, utility worker, o empleyado sa pribado, ito ay pagkakataon upang maramdaman na may halaga ang kanilang serbisyo at sakripisyo. At para sa buong bayan, ito ay paalala na ang tunay na sukatan ng isang gobyerno ay kung paano nito inaalagaan ang mga taong nagbigay ng kanilang lakas sa nakaraan. Kaya't kung ikaw ay pensyonado na ng SSS o GSIS, o may magulang at lolo't lola na umaasa dito, tandaan ang petsa. Setyembre taong 2025, simula ng isang mas malinaw, mas makatarungan, at mas makataong sistema ng pensiyon. At habang patuloy tayong nakatingin sa kinabukasan, manatili tayong mapanuri, makialam, at siguruhin ang limang batas na ito ay hindi lamang mananatili sa papel kundi tunay na maramdaman sa araw-araw na buhay ng bawat Pilipino. Kung nakatulong sa iyo ang update na ito at gusto mong manatiling may alam sa pinakabagong reforma sa pensiyon, benepisyo, at mga programa ng gobyerno, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Pindutin din ang notification bell para ikaw ang unang makaalam kapag may bago kaming inilalabas na update na mahalaga para sa iyo at sa iyong pamilya.